Meron tayong gagawin na Ford Taurus mga kamanoy. Oh. Ang problema niya galing sa kabilang shop, palyadong masyado yung makina. Ngayon ang trouble code niya ay ignition coil B, control circuit open. Ngayon ang litra ng ano nito, ang litra ng coil nito, kung titingnan mo yung litra ng coil nito, ang litra ng coil nito, ito yung unang pasok ng intake manifold oh. Kung saan yung unang pasok ng intake manifold na hangin, yun ang A. Ang A, ang ano nito bilang dito, A, B, C, D, E, F. Ganun yung ano niya. Ngayon tanggalin natin tong intake manifold. Tingnan natin yung ano, kasi pinalitan na nila ng coil oh. Bago na yung coil na kinabit nila, ganun pa rin. Palyado pa rin, ganun pa rin yung code. Tanggalin muna natin, tatanggalin ni Mister Salim oh. Tsaka ni Victor Neri. Ito si Harry Potter oh. Suy suy ha, suy suy. Shukol masbut Salim. La shil min hina hada tani. Hada aywa.
Aywa.
Hada easy.
Yun ang sayang.
Aywa shil min hina.
Nasulok.
Aywa, sin niya.
Umuwi na ako rin.
Ano ba 'yon?
Roti
Ana, ana, sabi. Kani, kani.
Suy suy ha. Aywa. Aywa. Yalla.
Alin mano man ta.
Aywa.
Ay, puta ro. Singaw yata eh.
Kuha ka na yung ano, Noy. Takpan mo muna to.
Ano?
Yan oh, yung coil na pinalit nila mga kamano, yung bago na oh. Ngayon i-check natin yung wiring, yung wiring niyan. Putang ina, parang di naman natin nakasaksak eh. <laughs> Tay tayo dyan.
Kaya pala hindi nakasaksak yung isa.
Oh, oh, tingnan mo, nakasaksak na ngayon oh. Hindi naman naisaksak ng maayos eh.
Palyado.
Kalas, kalas mama, sabi Jarib.
<laughs> Ah, mag ah, magal magaling si ano, magaling siya, magaling si Salo.
<laughs> Lasa check awlada multi. Asan takid.
Hindi mo nilagay niya.
Pero siya mga kamanoy. Eh, hinugot ko yung sakit. Eh, hindi nakalak. Siguro hindi umaabot yung wire. Kasi bago yung coil oh. Ito yung luma oh. Hindi umaabot siguro yung wire kasi hindi naman nakalak. Nakasalpak lang ng ganyan. Pero i-check na rin natin yung ano, continuity ng wiring niya. Kung buo.
Ang code niya ay ignition coil B. Open circuit. Open circuit talaga kasi hindi ito nakasaksak ng maayos eh. Ito yung sinasabi mong A, B, C, D, E, F. Ito yung harapan ng makina. Kaya ibig sabihin ito yung bank one, ito yung bank two. Kaya mga kamanoy, malinaw oh. Papatester muna natin para masigurado natin yung kanyang continuity. Pag buo yung continuity, yun lang ang problema nun, hindi nakasaksak ng maayos yung socket connector ng ignition coil. Pindutin mo lang na kung steady. Yup, huwag mo steady. Pag ano, titingnan mo, <laughs> kung steady, masusunog yung tester natin, tester. Yan. Doon yan sa wala ah.
Sige.
Sukol! Sukol, sukol!
Sugol, sugol.
Sawi! Ayan, mayroon siya, mayroon siya mga kamanoy, gumagalaw siya. <clears throat> Ngayon, isasaksak natin ng maayos itong mga socket connector nito. At i-kukumpletuhin ulit natin. Tapos, saka natin i-diagnose ulit kung mayroon pang problema.
Sama ko na to.
Ah, saksak ko na ng mabuti yan eh. Yan ang mga kamanoy, nakalak na siya lahat oh. Yan oh. Balik natin, testing ulit.
Talajawin.
Taladya, taladya sil. Yan, balik muna natin mga kamanoy, testing. Meron pa pala. Yan mga kamanoy, testingin natin. Yan yung code nyo. Ignition coil B primary control circuit open.
Si Asraf, nila ko sa
Testing ulit natin mga kamanoy. Yan. Tapos tingnan natin yung start niya, palyado pa o hindi na.
Yan. Ayos na mga kamanoy. Wala na yung kanyang palya. Dahil lang dun sa socket connector ng ignition coil letter B na pinalitan nila, hindi naman isinaksak ng maayos. Galing to sa kabilang workshop mga kamanoy, hindi naman dito sa amin. Dinala lang dito kasi nagpalit daw ng ignition coil, ganun pa rin daw yung problema. Eh, ang problema naman, nagpalit nga sila, hindi naman sinaksak ng maayos yung socket connector. Maraming maraming salamat mga kamanoy sa panonood. Ito ay Ford Taurus na, na ang model niya ay two thousand sixteen mga kamanoy. Maraming salamat mga kamanoy.